Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Donna, ang inyong makakasama sa Teleklase Araling Panlipunan, ika-6 na baitang, na laging alerto at handang gumabay sa inyo. Kaya, kung handa na kayo, halina at sabay-sabay tayong matuto! Ngayong araw ay mabubusog tayo sa mga bagong kaalaman na talaga namang pupukaw sa ating pusong makabansa at makabayan. Mukhang marami na naman tayong matututunan, kaya naman isip ay ihanda para pakikibaka sa pagtuklas ng kaalaman, hindi maalintana. Layunin ng araling ito na maipaliwanag at mailarawan ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. Sa palagay niyo, mga bata, ano-ano kaya ang naging dulot ng pananakop sa atin ng Amerika? May maganda kaya silang naipamana? Para malaman natin, sama na! Ating alamin! Para sa ating pagsisimula, ang inyong guro ay may ilang mga paalaala. Ano-ano ba ang mga dapat tandaan kapag nag-aaral ng aralin? Una, kumuha kayo ng isang kwaderno at panulat upang maitala ninyo ang mahalagang bagay sa ating tatalakayin. Ikalawa, makinig kayong mabuti at ituon ang atensyon sa sinasabi ng guro. Handa na ba ang inyong mga panulat at kwaderno? Magaling! Bago tayo magsimula sa pag-aaral, halina at umawit muna tayo. Alam ba ninyo ang awiting Magkaisa? Awitin natin ang sabay-sabay.
Ganap Ang hirap sa mundo, unawa ang kailangan ng tao, ang pagmamahal sa kapwa ilaan. Isa lang ang ugat na ating pinagmulan. Tayong lahat ay magkakalahi. Sa ulos at agos ay huwag padadala. Panahon na ng pagkakaisa. Kahit ito ay hirap at dusa, magkaisa at magsama. Kapit kamay sa bagong pag-asa. Ngayon, may pag-asang natatanaw. May bagong araw, bagong umaga. Pagmamahal ng Diyos, isipin mo tuwing na. Panahon na ng pagkakaisa. Kahit ito ay hirap at dusa, magkaisa at magsama. Kapit kamay sa bagong pag-asa.
May pag-asa kang natatanaw at magsama. Bagong umaga, bagong araw. Sa atin siya'y nagmamahal. Sa bagong pag-asa. Panahon na may pag-asa ng pagkakaisa. May bagong araw kahit ito'y pagmamahal ng Diyos ay hirap at dusa. Magkaisa at magsama. Kapit kamay sa bagong pag-asa. Magkaisa.
Maraming salamat sa pakikiisa sa pag-awit. Talaga namang damang-dama ang pag-ibig at kaisahan sa liriko ng awit. Konting trivia tungkol sa awit na Magkaisa. Alam niyo ba na ang awit na Magkaisa o Unite sa Ingles ay ang Pinoy pop song na inawit ni Virna Lisa taong 1986 sa naganap na People Power Revolution at orihinal na komposisyon ni Senador Vicente Tito Sotto III. Tila yata nananalaytay sa mga awiting Pinoy ang ating pinakamakukulay na kultura mula sa mapait na pananakop ng mga bansa hanggang sa matamis na pagtamo natin ng kalayaan. Kayo mga bata, mahuhulaan niyo kaya kung ilang taon tayong sumailalim sa pananakop ng mga Amerikano? Tama! 40 taon! Sa loob ng 40 taong pananakop ng mga Amerikano sa ating bansa, marami tayong natutunan sa kultura ng mga Amerikano na nagpabago sa buhay nating mga Pilipino. Bago tayo magsimula, ipakikita ko muna sa inyo ang ilan sa mga salita na mahalagang mapansin sa ating talakayan para sa mas malalim na pagtuklas ng kaalaman. Oportunidad.
Pampublikong paaralan. Sundalo. Thomasites. Tawag sa mga unang guro dito sa Pilipinas na Amerikano. Tuklasin na natin ang kahalagahan ng mga nabanggit na salita sa leksyon ngayong araw. Ang pagbabago sa edukasyon ang isa sa napakahalagang epekto ng pananakop ng Amerika sa Pilipinas. Nabigyan ang mga mamamayang Pilipino, mahirap man o mayaman, ng oportunidad na makapag-aral dahilan sa pagbubukas nila ng mga pampublikong paaralan. Mga bata, kaya pala tinatamasa natin ngayon ang libreng pag-aaral sa mga pampublikong paaralan ay dahil sa pananakop ng mga Amerikano. At alam ba ninyo kung ano ang tawag sa mga unang guro noong panahon ng mga Amerikano? Ang mga unang guro ay tinatawag na Thomasites, mga sundalong Amerikano na siyang nagturo sa mga mag-aaral na Pilipino. Ang mga gurong ito ay 600 mga sundalo na sakay sa USS Thomas na barko. Hindi lamang yan ang mahalagang resulta ng pananakop ng Amerika. Nadagdagan ang ating kultura ng mga kulturang Amerikano. Natuto tayong magsalita ng wikang Ingles na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy na itinuturo sa mga paaralan sa ating bansa. Magbihis na gaya ng sa mga Amerikano. Natuto tayong mahilig sa mga pagkain pang-Amerikano. Makilala ang mga pinuno at bayaning Amerikano. Mag-isip na gaya ng mga Amerikano. Ang mga mahuhusay na Pilipino ay naging mga pensyonado sa Estados Unidos. Sila yung mga naging pinuno sa Pilipinas sa ilalim ng patakarang Pilipinisasyon ng mga Amerikano. Napakarami palang magagandang resulta. Sige nga mga bata, magbigay kayo ng tatlong mahalagang naaalala ninyo sa mga paksang pinag-aralan. Magaling! Isa sa ating tinalakay ay tungkol sa pagkakaroon ng libreng pag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Nadagdagan rin ang ating kultura ng mga kulturang Amerikano. Natuto tayong magsalita ng mga wikang Ingles, magbihis at mag-isip na gaya ng mga Amerikano. Natuto tayong mahilig sa mga pagkain pang-Amerikano. At nakilala din natin ang mga pinuno at bayaning Amerikano.
Kung yan ang inyong mga kasagutan, magaling! Talagang mahusay kayong makinig! Talakayin naman natin ang mga pangunahing pagbabago sa Pilipinas sa panahon ng mga Amerikano. Una ay ang pagtatatag ng mga pampublikong paaralan, kabilang na dito ang Paaralang Normal ng Pilipinas, taong 1901, na kung saan ang superintendente ay isang Thomasite. Ikalawa ay ang pagbabago sa transportasyon at komunikasyon, kung saan naging proyekto ang pagsasaayos ng mga tulay at daan. Sa panahon na ring ito, ipinatayo ang Daang Kennon na nakatulong sa mabilis na transportasyon sa Cordillera, sa Kapatagang Luzon, at dahil dyan, ang pagbubukas ng rehiyon ay naging daan sa paglawak ng pagmimina sa mga kabundukan ng Benguet. Naglaan din ang Pilipinas ng 100,000 pisong pambili ng automobil na ginamit ng mga pinunong Amerikano patungong Baguio. Ito ay nangyari noong gobernador si Gobernador William Cameron Forbes. Noong taong 1930 nang buksan ang Bicol Express na lalong nagdala ng malaking pagbabago sa pag-unlad ng transportasyon. Ano ba itong Bicol Express? Ito ang sasakyang tren na nag-uugnay sa Maynila hanggang Timog Katagalugan. Nadagdagan ang ruta patungong Dagupan, Pangasinan at San Jose, Nueva Ecija. Naging mabisang kasangkapan ang tren sa industriyang pagmimina ng mga Amerikano. Ang Pilipinas ay naging pangunahing tagapagluwas ng mga troso ng mga Amerikano. Naging dahilan sa pagpapasok ng malaking halaga ng dolyar sa bansa. Ibig sabihin pala, dati ay mabilis at tila simbolo ng progresibong bansa ang tren. Nagpatuloy rin ang pagdadagdag ng mga ruta at riles ng tren patungong Panay. Pinaunlad nito ang industriya ng asukal sa Bisaya. Ito ang naging dahilan ng paglago ng mga plantasyon sa lugar na ito. Ang ikatlong mahalagang pagbabago ay ang pagbabago sa panahanan. Ipinatupad ang patakaran ukol sa Batas Torrens na isang sistema ng pagmamay-ari ng lupa.
Kung saan naging dahilan naman ng pangangamkam ng lupain ng mga Pilipino. Binigyan din ng mga Amerikano ng karapatang manirahan sa sariling lupain ang nagmamay-ari nito. Nangyari ito sa Buenavista, Bulacan, Guimba, Nampicuan, Cuyapo at Talavera ng Nueva Ecija. Ipinatupad din ang patakarang homestead upang matugunan ang suliranin sa pamumuhay. Ang iba namang Pilipino ay nagsimulang magmigrante sa mga lungsod upang maghanap buhay at mag-aral. Naging komplikado ang mga pamumuhay ng mga Pilipino nang magsimula silang magmay-ari ng mga kasangkapan katulad ng telebisyon, radyo at telepono. Naging mabilis ang pakikipag-ugnayan sa ibang lugar. Halina kayo at subukin natin kung naunawaan ninyo ang ating aralin. Sa gawaing ito, sabihin kung ang ipinahayag ng pangungusap ay tama at mali kung hindi. Unang bilang. Pensyonado ang tawag sa mga iskolar na nabigyan ng oportunidad na makapag-aral sa Estados Unidos. Magaling! Tama ang kasagutan. Kung gayon, kung isa kang iskolar na nabuhay ng panahon ng mga Amerikano dito sa Pilipinas, malamang ang tawag sa iyo ng mga kamag-anak mo ay pensyonado. Ikalawang bilang. Ang mga inhinyero ang mga naging unang guro ng mga Pilipino. Mali ang kasagutan, sapagkat ang mga Thomasites ang naging unang guro ng mga Pilipino sa panahon ng mga Amerikano. At kung matatandaan ninyo, itong mga Thomasites ay mga sundalo. O di ba? Sundalo na, guro pa! Ikatlong bilang. 40 taon ang naging haba ng pananakop sa atin ng mga Amerikano. Tama! 40 taon tayong sumailalim sa pananakop ng Amerika, kung saan maraming progreso ang natupad para sa ating bansa. Ikaapat na bilang. Ang pamantasang normal ng Pilipinas ang isa sa mga unang paaralang itinayo ng mga Amerikano sa Pilipinas. Tama ang kasagutan! Magaling mga bata! Ikalimang bilang. Ang programang Homestead ay itinatag upang matugunan ang suliranin sa pabahay.
Tama ang kasagutan! Bravo! Napakahusay naman ninyo, mga bata! Dumako na tayo sa sunod na gawain. Para sa gawain ito, basahin ninyo ang mga katanungan at sagutin ang mga ito. Isulat ang inyong sagot sa inyong kwaderno sa Araling Panlipunan. Bibigyan ko kayo ng tig-3 minuto para sagutin ang mga katanungan na nasa inyong screen. Unang katanungan. Ano-ano ang mga natutunan ng mga Pilipino sa pananakop ng mga Amerikano? Ikalawang katanungan. Paano niyakap ng mga Pilipino ang kultura ng mga Amerikano? Talagang matatalino kayo, mga bata! Ngayon naman ay ating aalamin kung gaano ninyo kahusay na natutunan ang mga kaisipan sa araling ating pinag-aralan. Para sa ating takdang gawain, ilarawan ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano gamit ang graphic organizer na ito. Talaga namang napakarami nating napulot na magaganda at katangiang hanggang sa ngayon ay namana natin mula sa Amerika. Pero laging tandaan, mga bata, taos-pusong pagkilala ang ating ibibigay sa naiambag nila sa ating kultura. At mahalagang makilala natin ang ating makulay at napakagandang kultura at katangian bilang Pilipino. Iyon bang may pagpapakumbaba, may kahusayan, at makabayan. Kaya naman sa ating pagtatapos sa araw na ito, naway naging makulay at kayo maraming natutunan. At iya'y huwag ninyong kalilimutan. Ang pagmamahal sa bayan ay ipadama ng lubusan. Hanggang sa muli! Maraming salamat sa inyong mga bata. Hanggang sa susunod na aralin, mag-ingat tayong lahat. Ako si Teacher Donna ang nagpapaalala na laging sumunod sa health protocol. Paalam na!